Oh! Oh! Kawawa naman yung pamilya ni Manang. Hindi nila alam na nahawaan na yung nanay nila. Oh.
Tumambling!
Ha?
Tumambling!
Tumambling?
Putik kamay.
Ha?
Tuluyan na siyang sinakop ng kadiliman.
Kaya nga. Ang bilis tumalon eh.
Iba na yung galawan niya, napakabilis na.
Mm.
Pero hindi natin siya susukuan, huhulihin talaga natin siya.
Mm, sige, sige.
So, uy, ano?
Ano yun?
Tara, tara. Haluhugin natin tong area na to.
Tara.
Ano lang. Silipin lang natin yung uh, damuhan kasi nagtatago lang talaga sila.
Sana ma... Sa, mm. Pilitin talaga natin na mahuli si Manang at tapos gamutin natin.
Oo.
Oh.
Sama natin pa uwi. Kawawa kasi.
Tara, tara.
Napakalakas naman ng kapangyarihan ng tiktik na dumali sa kanya.
Parang nagkagusto yata yung tiktik kay Manang. Kasi sunod ng sunod si Manang sa kanya eh.
Hmm.
Ano yun? Bro, parang may naglalakad dito bro.
Oo.
Boy! Boy! Oh!
Hmm. Nakita mo ba?
Oh. Sino yun? Ang bilis makatakbo.
Ang bilis makatakbo dito. Woy! Oh! Uy, ayun si Manang.
Nandun si Manang.
Si Manang. Manang, huwag kang matakot sa amin.
Umupo sa upuan, bro.
Ha?
Umupo sa upuan. Manang, makinig ka. Uy, huwag kang tumakbo, Manang.
Uy.
Tutulungan ka namin. Hindi siya nakikinig, bro.
Hindi, hindi na tayo pinapakinggan, bro.
Kung sa bagay, hindi na siya nagsasalita, nakikinig pa kaya?
Nasakop na yung isip niya kay... Nasakop na yung isip niya sa ano? Tik-tik. Oh, yun. Oh, yun. Nagsama silang dalawa.
Sino yung isa? Sino yung isa nandun, bro?
Iwan ko, bro. Bakit may kasama si Manang?
Di ba nadali na, na natin yung isa kanina?
Oo.
Ibang tiktik na naman yun. Ang bilis niya naman nakahanap ng kasama.
Ang daming lalaki ni Manang na ano? Wow. Manang!
Manang, makinig ka, Manang. Huwag kang, huwag kang lumayo. Tatak, ta, tutulungan ka namin.
Huwag kang huwag kang lalayo sa amin, Manang.
Si Smoke.
Tutulungan ka namin.
Handang tumulong sa iyo, Manang. Ano man yung mga pangangailangan mo.
Bro, napansin ko kanina, bro, na may bagong kasama si Manang.
Oo. Ang bilis niya naman nakahanap ng kasama.
Andito, bro.
Ha?
Andito.
Andito nga.
Oh, Manang, huwag kang matakot sa amin.
Dito pa talaga siya tumatakbo-takbo sa may bakilid. Ang hirap.
Oh, andito yung isa, bro. Nagsama silang dalawa.
Bro, alerto lang talaga kasi sa damuhan lang sila nagtatago. Parang nilalaro nila tayo at nili, nililinlang lang.
Kaya nga. Oh.
Oh, oh, naging tik-tik na talaga yung boses ni Manang. Yung pagkakataon ko to.
Siguruhin ko yung isa.
Dito lang sila.
Siguruhin ko yung isa bro. Dito bro. Ayan oh, ayan oh. Manang. Huh!
Huwag kang tumakbo, Manang. Tutulungan ka namin. Uy, bro, bumalik na naman siya doon sa may upuan.
Yun. Yun bro, bumalik na naman si Manang sa may upuan oh.
Ano bang meron dyan sa upuan? Bakit bumabalik-balik ka dyan?
Siguro dito siya pinaupo nung tik-tik nung dinali natin. Manang, huwag kang matakot sa amin. Nandito kami para tumulong. Oh, Manang. Ayaw talaga tayo pinakinggan bro.
Nakakapagod naman to hulihin si Manang. Takbo ng takbo. Hindi nagpapalapit.
Ayaw talaga.
Siguro nag-iingat talaga siya, bro.
Mm.
Sana yung kasama niya.
Manang, andito kami para gamutin ka. Kung lumaki man ang butas mo, eh, paliitin natin.
Putik kamay.
Manang.
Ano bang ibig sabihin bro?
Wow. Oh, andito lang. Baka nakagat siya bro, tapos lumaki ang butas na kagat niya.
Yung, yung sugat, yung sugat sa pagkagat sa kanya.
Oo. Oo.
Kaya lumala yung sitwasyon niya. Huwag ka dyan, Manang. Pakilid kasi. Mahirapan kaming humabol sa'yo.
Ayan oh. Hindi siya talaga lumalayo dito sa upuan ba?
Anong meron dito sa upuan na to? Bakit hindi siya lumalayo dito?
Hmm, nangangamoy tik-tik tong upuan bro.
Uy!
Oh. Kawawa naman yung pamilya ni Manang. Hindi nila alam na nahawaan na yung nanay nila. Oh.
Tumambling!
Ha?
Tumambling!
Tumambling?
Putik kamay. Tumambling yung kasama ni Manang. Ayun o.
Oh, yun.
Uy! Gumulong! Uy! Delikado to. Baka madisgrasya kang tiktik ka.
Sige.
Manang, badlungin mo yung kasama mo. Baka mabali yung buto.
Siguro anak niya ron, anak si, niya siguro yun. Oh.
Wala. Talaga yung boses.
Anak siguro ni Manang yun. Nasaan na yun? Baka napunta na yun sa ano? Baba.
Ito, parang mga unggoy ito. Tak talon ng talon. Takbo ng takbo.
Manang. Ayaw mo talagang makinig ha. Gagamitan ko na sila bro. Gagamitan ko na sila. Oh. Gagamitan ko na sila ngayon. Andito bro, andito bro.
Ay bro. Cornerin natin bro.
Ayan. Ang lakas magtakbo.
Ay, Manang. Pinapagod mo kami, Manang, sa kahabol sa'yo.
Bro, ikutan natin doon. Ikutan natin doon. Andun papunta.
Doon.
Oo.
Saan ka? Diyan ka.
Oo, dito ako.
Dito ako, sa likuran.
Oo. Pag mahuli lang kita ngayon. Oh, yun. Andyan bro, andyan malapit sa'yo bro. Malapit sa'yo.
Punta ka dito, baka nandito.
Wala, wala dito. Uh. Wow.
Bro, si Manang nakalambitin sa puno.
Ha?
Nakalambitin sa puno, umakyat.
Saan?
Ayun o.
Loh.
Wala. Hoy, Manang, bumaba ka dyan. Baka mabitas yung, yung ano mo dyan, yung tigi. Yung tigi mo, baka ma, ano yan, masangit sa sanga yung tigi mo.
Manang. Manang, bumaba ka dyan. Gagamutin ka namin. Bakit ba napakailap mo? Huwag kang magpadaig sa nahawa sa'yo. Kung ano man yan.
Bro, lapit ka dito bro. Pagtulungan natin ito, hulihin natin ito bro.
Sige, sige, sige.
Ang lakas na ni Manang bro.
Ha?
Ang lakas na ni Manang.
Oh.
Dudu, susungkitin natin si Manang.
Baka matamaan nyo yung... Oh. Baka matamaan mo yung ano niya, sugat niya. Baka lumaki ang butas.
Uy.
Manang, paliitin natin yung butas mo.
Saan ba banda yung butas niya? Yung, yung, yung sugat niya?
Yung butas mo na ano, nakagat. Uy.
Uy, kuwi daw. Nagiging kuwi na yung boses niya. Bakit parang napakalakas niya bro?
Mm. Ayan, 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 lumambitin.
Uy, lumambitin. Baka mabali ang sanga, mahulog ka Manang.
Sus, Muryusip. Oh. Anak siguro niya yun, bro.
Hindi yan anak. Kaya ngayon pa lang siya nahawahan. Baka,
Iba kasi.
ha?
Iba kasing kutob ko.
Hindi kaya nilinlang lang tayo nito bro? Hindi kaya tik-tik na talaga to? Nagpapanggap lang na normal na tao?
Oh.
Yung ganun ba?
Siguro nga.
Baka nagpapanggap lang to? Pa, paano ba to pababain to? Mahirap din kasi umakyat.
Bigyan mo tinapay.
Ako.
Oh, Manang. Nasaan yung dala-dala mong basket?
Oh.
Oh, nambabato na, bro.
Oo, nananakit to.
Oh, huwag kang magkumpiyansa, bro. Hindi tala, hindi na talaga mag makinig sa atin yan.
Susungkitin ko yung ano mo, be.
Oh.
Ayan. Ayan.
Sige, sige, sige. Sungkitin mo, sungkitin mo.
Sungkitin ko yung ano, yung, yung butas, sungkitin ko.
Mm.
Ayan, baka matusok ka.
Sige. Imbis na gamutin namin yung butas mo.
Uy.
Oh. Bro, abangan natin dito sa baba, bro. Bro, abangan natin dito sa baba.
Oh.
I-off natin ang ano, i-off natin ang ilaw. Abangan natin dito sa baba.
Bro. Anuhin natin yung puno, bro, para bumaba, bro.
Sige, sige. Ayaw mong bumaba dyan.
Mm. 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 Ayaw mo talaga, ha?
Oh. Oh, tumalon. Mm. Tsa, tsa, tsa. Tsa. Oh, yung isa. Sige, sige. Sige. Ayaw mo talaga dyan, ha?
Bro, parang hindi tinatablan, bro.
Ha?
Hindi tinatablan.
Oh, yung isa. Hindi, hindi tinatablan. Gamitan mo ng ano. I full power na yung ano mo. Hmm.
Pagtulungan natin, bro. Pahinain natin, bro.
Sige, sige, sige.
Mm.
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 Ayan, ayan.
Mm. Mm. Mm.
Tanggalin natin yung pagiging tiktik niya, bro.
Sige, sige.
Mm. Mm.
Uy! Ah! Uy! Ang tapang! Uy!
Uy!
Bro!
Bro, bakit parang walang epekto sa kanya, bro? Ano siya, bro? Parang hindi na siya tinatablan ng ano, bro. Bakit? Sobrang lakas niya.
Napakatapang, bro. Oh.
Ayan, oh.
Oh. Ayan yung kasama.
Bro.
Saan yun bro?
Yun, nandito yun.
Ha?
Nandito lang. Bakit hindi na siya, hindi natin ma- matanggal yung pagiging tiktik sa kanya?
Kaya nga.
Bakit parang sobra-sobra na yung ano niya?
Nung ano, pagka pinalunok mo, yung pinapa, pinapaluwa mo,
Ay, ayaw talaga. Umakyat pa. Umakyat na naman si Manang.
yun, napaka ano talaga eh.
Manang,
Oh, oh bro! Oh, oh. Ayun. Padaan-dahan lang.
mabangis din yung kasama niya.
Napakabagsik.
Nandito pa rin si Manang.
Hmm.
Bro, ano bang magandang gawin dito, bro? Tapusin na lang kaya natin to.
Sige, sige.
Kasi kung wala nang epekto yung pagtulong natin sa kanya, baka maka makapaghasik to ng lagim at merong mabiktima.
Kung may... Kaya nga.
Tatapusin na lang kaya natin. Ano sa tingin mo?
Sige, sige. Gagamitan ko na talaga bro. Para malaglag siya. Mawalan siya ng malay.
Tapusin ko na to, bro.
Sige. Kidlat.
Hi, baba.
Eh.
Hi, baba. Tumalon ka.
Mm. Mm. Ja. Ja, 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 ja. Sige bro. Sige. Sige, gapang. Mm. Mm. Ja, ja. Mm. Ah. I. Mm. Ah. Sige, gapang.
Bro, parang
Mm. Ah. Ah. Ja, nawala na malay. Ah. Ano pa siya mo dito bro?
ano kaya? Na, kawawa kasi kung tatapusin natin.
Kawawa kasi pag ano. Hmm.
Kabago-bago pa lang niya nahawahan. Pero paano yan? Hindi natin siya ma, hindi mapaalis natin yung pagiging tiktik sa kanya.
Kaya nga.
Ano ba to? Pilitin natin tong isama pa uwi. Kawawa naman kasi kung pabayaan natin.
May kasama kasi siya. Nasaan na yun?
Sige.
Ano bro, eh, ano natin to?
Ano, ano?
Hmm. Yung pinalunok niya sa tiktik, ipaluwa natin, tapos das dasalan natin.
Tapos, sige.
Sunugin natin yung pinalunok niya para ma ano na to.
Sige.
Sige.
Sige, sige bro.
Yung pinalunok niya, paluwa natin, tapos sunugin natin.
Tatapusin ko na sana kanina kaso naawa ako eh.
Kawawa kasi.
Mm. Mm. Bakit ayaw lumuwa bro? Bakit parang ayaw?
Kidlat. Oh, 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 ah. Ah. Grabe, napakatapang. Baka kunin siya ng kasama niya bro.
Paano ba ito?
Alalayan, alalayan mo yung kasama niya bro. Baka kunin siya.
Paano ba? Ano bang gagawin?
Oh.
Uy.
Nangihina pa siya, nanginginig oh. Nanginginig.
Hayaan na muna lang natin bro.
Oh.
Nakakaawa kasi kung tatapusin. Wala rin kasi tayong magawa sa kanya. Hindi natin mapaalis.
Kaya nga.
Ay bro, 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 bro.
Bro, may, may gumalaw dun oh. Kasama niya, lalapit siya sa kasama niya oh. Oh, ayan. Ah, kinukuha. Kinukuha bro. Uy. Sige. Ah. Oh, ayan. Balikan lang siguro natin sila bro. Kawawa.